Wherefore, this court finds Juanito Bitanga and Wilfredo Remura guilty beyond reasonable doubt of the crimes of double murder and multiple frustrated murder as charged in the information, qualified by the use of explosive and with the presence of the aggravating circumstances of treachery, and hereby sentences them to penalties of double death.
Asuncion! Uh,
Naka ng kwagong bulag, Temyo. Huwag mo akong bibiglayin ng ganyan.
Napaka-nervyoso mo naman ngayon, oh. But anyway, Judge, congratulations.
Salamat, pare.
Maganda ang pagkakadesisyon mo.
Upo ka.
Ngayon, patas na tayong dalawa. Hinatulan mo ang pamilya Bitanga dahil sa pagpatay sa pamilya Laredo. Nagalit sa'yo. Ako naman, hinatulan ko ang pamilya Laredo dahil sa pagpatay sa pamilya Bitanga. Lalong nagalit sa akin.
Kaya pala, pareng Temyo, nung kailan lang may nagtangka sa buhay mo. Hindi ka ba natatakot niyan?
Ako, <laughs> matatakot? Malinis ang konsensya ko, padre. Kung pareho tayong masamang damo, Bermuda ka lang, talahib ako. Kaya mauna ka, padre.
Oh,
Huwag mo sabihin natatakot ka sa...
pareng Temyo, wala sa diksiyonaryo ko ang salitang takot. Kahit nung kumukuha tayo ng law, natatandaan mo ba? Kahit anong hirap ng gawin sa akin, natinag ba ako? Ngayon pa, pareng Temyo. Ngayon pang uh, kulot na kulot na ang buhok ko sa kahatol. Ngayon pa. <laughs>
<laughs> Nga pala, para sa'yo.
Oh, pare naman, nag-abala ka pa.
Nakalaan niya sa birthday mo. Dahil sa magandang ginawa mong desisyon, ngayon ko na ibibigay. Siguradong dumami na naman ang mga kaaway mo.
Ito, tabako? Aba, ireregalo ko ito kay General.
Hindi tabako yan. Pinasadya ko yan para sa'yo. Kailangan na kailangan mo. Buksan mo.
Ano ito?
Buksan mo sabi.
Aba pare,
<laughs>
kabaong ng kuwarenta y singko ito ah. Oh. Aba,
Oh, nakita mo. Hindi halata.
ikaw talaga pare. May pagkat... Ano?
<laughs>
Magsikupli kayo! Over! Palagay ko nilusob tayo ng mga bitanga.
Hindi pare. Mga Laredo yan.
Di ikaw ang target, pare.
Ano?
Oh, anong ginagawa niyo dyan? Ano bang nangyayari dito? Lahat kayo nasa ilalim ng mesa niyo. Judge, ano pong ginagawa niyo dyan?
Hinahanap ko yung singsing ko. Gumulong kanina. Ah, ito pala, oh. Isipin mo kung nawala ng tuluyan itong singsing ko.
Ayun.
Magagalit si misis. Ah, Tenyente, ano yung putok sa labas?
Ah, yung malakas? Ah, wala ho. Backfire lang ng sasakyan.
Backfire lang naman pala eh.
Yun nga sinasabi ko sa iyo eh. Oh, ano ba ate?
Magpapaalam po sana ako. Magre-report lang ako sa kampo. Babalik din po ako sa umaga.
Oh, sige. Sige.
Sige po, sir.
Okay.
Judge Solomon.
Ano yun?
Naku, nakaka-nervous naman yun. Ano
Wala yun.
Ano nangyari?
ba yun?
Linda, bawasan niyo ang kape niyo, ha?
Huwag niyong intindihin yun.
Masyado kayo nervyoso, eh.
Naku, kayo talaga. Umalis na nga kayo.
Tayo na.
Kita tayo bukas, ha? Kape naman tayo.
Hindi po pwede, pare, oh. Marami akong appointment.
Ikaw rin, ha? Meron akong bagong sekretarya.
Sandali, pare. Baka naman nag-cancel. Oh, na-cancel pa lang lahat, ah. Andun ako, pare. Alas otso ng umaga.
<laughs> Aga naman.
Ika nga, the early bird catches the worm. Di ba, pare?
<laughs> Diyan ka na nga.
Salamat ulit dito.
Parati na lang tayong niloloko nun.
I-file mo na kagad yan para...
Oo nga.
Pare Temio! Ang biyak! Oh!
Yung biyak din.
Silensyo!
Wala.